Ito ang inyong nurse ng bayan.
Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips. Natural na paraan ng pag-ayos ng baradong lababo. Madalas ang pagbara ay nagaganap dahil sa pagbuo ng taba sa tubo. Kapag sinusupil natin ang taba sa lababo, karaniwan itong likido. Ngunit nauuwi ito sa pagkakapit at pagbara ng tubo. Ang mga pira-pirasong pagkain o balat ng mga prutas pag nagsama-sama ay bumabara lalo na sa kurbada ng tubo at pinipigilan ang daloy ng tubig. Kaya anong gagawin mo kapag ito ay nangyari? Tatawag ka ba ng tubero? O bibili ka ng kemikal para gamitin para ayusin ang bara? Ang mga tao ay malamang di alam na ang mga kemikal na ito ay makakasama sa iyong balat. Maaaring magdulot ng pagka-iritasyon sa balat at problema sa paghinga. Ito ang isang paraan ng isang natural at mura na pamamaraan para sa lababo. Ang gamit lang ay mainit na tubig at asin. Ibuhos ang kalahating baso ng asin sa drain ng lababo at hintayin itong bumaba. Hintayin kumulo ang 2 litrong tubig at patayin ang stove matapos na ang tubig ay kumulo. Ibuhos ang tubig ng dahan-dahan sa drain ng lababo.
Ang mainit na tubig ay tutunawin ang taba na nasa tubong nakabara. Pagkatapos mong ibuhos ang pinakuluang tubig, padaluyan din ito ng mainit na tubig galing sa gripo para makasigurado. Ang asin naman ay makakatulong na gumalaw sa mga natitirang taba sa paligid ng tubo. Pwede mo rin gamitin ang asin para sa paghugas ng pinggan. Magpakulo ng tubig at lagyan ng ilang kutsarang detergent. Ibuhos ang masabon na tubig sa drain ng lababo. Ang detergent ay tutunaw sa mga taba sa tubo na tinunaw ng tubig, kaya ang tubo ay gagana ulit. Kung ang bara ay dahil sa pagkain, ang kailangan namang gawin ay tanggalin ang bara ng manual. Subukan ito pagkatapos buhusan ng mainit na tubig ang lababo para tanggalin ang mga piraso ng pagkain.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan sa paggamit ng herbal remedies sa kalusugan.